Ang ating isang salita ngayon ay paraya. Ang natural tendency ng tao ay self-preservation. Kaya nga, maiintindihan natin kung bakit ang isang tao kapag may sakit, of course, nagpapagamot, nagtatrabaho para mabuhay at may makain, umiiwas sa anumang banta sa kanyang buhay. Pero kaya ba mahirap sa ating magparaya dahil kontra ito sa pag-iingat natin sa buhay? Pinakikita sa atin ng Ebanghelyo ngayong linggong ito kung ano ang isang matingkad na aspekto ng awa ng Diyos. At ano yun? Binibigyan niya tayo ng pagkakataon para magbago. Sa kabila ng ating kasalanan, nagbibigay ang Diyos ng pagkakataon para magmuni-muni tayo at mapagtanto natin na mali tayo. At sa huli, kailangan nating itama ang ating mga sarili. Nagpaparaya ang Diyos. Ang pagpaparaya ay hindi pagkonsinti sa mali, kundi pagbibigay ng espasyo para maituwid ang pagkakamali. Baka ito rin ang nais ng Diyos para sa atin. Ang pride dapat ibaba, ang sobra bawasan, ang hindi kailangan bitawan. Di nga ba't mas magiging tunay na tao, maligaya at malaya, kung kagaya ng Diyos, kaya mo ring magparaya? Paraya. Isang salita sapagkat ang sandigan natin ang kanyang salita.